So for today's video ay pupunta tayo sa Divisoria para mamili ng mga essentials na gagamitin para sa aming kasal. So kain first before anything else kasi for sure mapapagod tayo kakaikot dun sa Divisoria.
Church is this?
Ongpin Street. Oh, what is that? What is that?
First time namin makadaan sa part na to ng Maynila. Ang ganda dito.
Oh. Kuha ka pa. Kuha ka pa.
Huling punta ko dito sa Divisoria, mga 2017 ata yun.
Yeah, we're here in Binondo.
Medyo makalat pa yun kasi ang dami pang nagtitinda sa kalsada. Pero ngayon, malinis na kasi yung mga nagtitinda na sa mga may looban na. So every street, iba-iba yung mga paninda. So yung unang napasukan namin talagang sakto-sakto sa amin kasi mga event yung mga tinitinda like mga pangkasal, pang birthdays, mga ganun.
Mahal, masyadong mahal. Eto, oh.
Ang dami doon, mga pang token, mga for gifts.
Ay, ito yung sinasabi ko sa'yo. Ganyan, dalawa, tas isang ganyan.
Ang dami.
So, bali, ang design natin ganyan, old rose ang kulay.
So, ang una namin binili ay itong Unity Candle. So, i-customize siya depende sa motif. Nakuha lang namin siya for 550 pesos. So, pinakasagad na daw na pricing talaga yon. After 1 hour pa siya babalikan, kaya bumili muna kami nitong mga suspenders at bowtie para sa aming mga abay. So, ang dami naming mga abay, mga 13 pairs. Tapos, bumili naman kami ng dalawa para sa dalawang bata. Yung ring bearer at coin bearer namin. Kasi yung Bible bearer namin na si Jeremiah ay nakabarong, nag-ala mayor. Kaya hindi niya na kailangan ng bowtie at suspender. Bumili din kami ng mga basket para sa aming mga flower girls at saka ng mga headdress nila. Yan. So, while waiting kami na matapos yung unity candle namin, so eto, umakyat muna kami sa may 168 Mall dito sa may store ng mga accessories kasi kailangan kong bumili ng hikaw para sa prenup namin kasi ilang araw na lang prenup na namin.
Eto, Dio.
Tapos kailangan ko ng headdress para sa mismong kasal.
100 lang.
Dalawa lang yung nakuha ko kasi sabi ko sa online na lang pala ako bibili. Pero in fairness, ang dami talagang magaganda. Kaso pinigilan ko talaga yung sarili ko kasi baka makabili na naman ng mga hindi kailangan.
50 pala yan.
Ito yung fourth floor. Umupo muna kami sa may food court para makapagpahinga saglit kasi napagod kami kakalakad at sabi ni Joshua antok na antok daw siya kasi nga galing pa siyang panggabi tapos nagdiretso lang kami ng Divisoria, so pinaidlip ko muna siya saglit.
Now serving Jollibee customer number 53.
After ilang minutes, bumaba na din kami para magtingin naman ng sapatos ni Joshua.
Oh.
41 na lang pala kung meron dyan.
So, after 1 hour, binalikan na namin yung Unity Candle and ayan na siya, nakuha na namin naka-plastic. So, hindi ko siya maipakita kasi umuulan. So, ayan, naabutan kami ng ulan at isang raincoat lang ang dala namin. So, ang ending, nakabili kami ng panibagong raincoat. So, yung mumurahin lang naman yung binili namin para lang hindi kami mabasa. Ay, ako pala. Hindi ako mabasa sa ulan. So, ayan na. Ayan na yung outfit namin. Uwi.
Ay, yung bag ko pala.
Rain or ano yung nakalagay sa ano?
Yung bag ko pala.
So, may bayad ang mga parking dito.
Diyan sa may...
Pag pumunta kami dito, dito kami sa may Jollibee nagpa-park. So, 30 pesos ang bayad.
Baha dito, guys.
We're here again!
Kaya na kanina nakikita mo gumagano na kanina. Gumagano ako kanina.
Dumaan kami dito sa may SM kasi nag-crave si Joshua ng kanyang paboritong takoyaki.
Takoyadon.
Pagkatapos ng takoyaki niya, syempre ako naman.
Eh.
Okay.
Ah, grabe.
Oh, dami.